Natural lamang na nakamasid etong mga ulupong ni Digong katulad ni Mr. Jay Sonza. So ayan, hindi pa man din nauupo, wala pa man din na ginagawang trabaho etong bagong Appropriations Committee Chairman na si Representative Stella Quimbo, wala pa man ding trabaho, wala pa man ding ginagawa, hindi pa man din nagsisimula ang kanyang trabaho, binabanatan na netong mga ito. At ano ang sabi? Ang qualification daw kasi ng mga ganitong klaseng posisyon sa Kongreso ay kailangan daw magnanakaw daw. Malala no yung ganito, magnanakaw. Agad-agad ang isipin ng mga katulad na itong si Mr. Jay Sonza. Magnanakaw agad. Pero tignan niyo naman yung kanilang mga idolo, ano ho, malala. Napakaraming dapat imbestigahan sa mga idolo na itong si Mr. Jay Sonza, katulad ni Sara Duterte at ni Digong. Pero sila pa yung may gana na mag-akusa sa ibang tao ng katiwalian, ng pagnanakaw at kung ano-ano pa. Malala na to ha, malala na po itong ganitong klaseng kaisipan. House Appropriation Committee leadership mula sa bumibili ng private jet at chopper, kasi yan yung dating Appropriations Committee Chairman na si Representative Ko, na kuno nga ay yumaman bigla, namili ng chopper, private jet at kung ano-ano pa. At ngayon naman daw, ang ipinalit nga ay etong namamakyaw daw ng Hermes bag at relong Patek. So ganyan. Pero hindi nila nakikita yung sa kanila, ano ho, hindi nila nakikita yung mga tagong yaman ng mga Duterte. Hindi nila nakikita yung yaman din ng mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Yung mga, or hindi nila pinapansin yung mga makikitang mamahaling bagay din na minsan ay suot ng mga katulad ni Bato de la Rosa, Robin Padilla at marami pang iba. Pero pagdating sa iba, wala nga kayong napapatunayan, okay? Pero mukhang gusto niyo ng tuldukan. Ito yung sistema na sinasabi ko madalas na ibinabato na itong mga taga-suporta ni Digong at ni Sara Duterte. Yung mga negatibong bagay na ginagawa ng mga Duterte, ibinabato at itinuturo sa iba. So ayan, ngak-ngak kayo ng ngak-ngak, pero sorry, wala naman kayo sa pwesto ngayon, Mr. Jay Sonza. Minority nga kayo, di ba? Sabi ni former Senator Leila de Lima. So, dyan lang kayo. Good luck.